Galing sa Rabjack Collection. Wow.
Wow.
Grabe.
Sana all.
Bagay na bagay sa ito.
<laughs>
Thank you po.
Mm. Subukan, itry natin. Sa build.
Uy, uy, uy.
Yan.
<laughs>
Ayan. Oops.
Jesus.
Yan o. Sila.
Kilig na naman ng mga EdCy lovers.
Wala kang kiliti dito.
<laughs>
Yung buhok mo.
Natatawa po ako sa inyo.
<laughs> Sikla yung buhok mo. Yung buhok mo ano nakaka. Oh, hindi kita niyayakap ha.
Oo.
Ano, ang hirap kasi. Yan.
Hindi kita niyayakap, ah.
Nga, tama naman yung ah, ginagawa mo, sinisave mo yung pera, di ba? Para pag mga ganyan, kailangan nyo ng pera, kagaya nung nakaraan, nanganak si mother mo, meron kayong gagamitin.
Yes.
Ano? At sa, saka, para sa future na rin, di ba?
Mm, tama.
Ano po, hindi po habang buhay din mag-ano.
So, yan, tama. Di naman habang buhay may nandito kami, pero malay mo si Edu habang buhay andito.
<laughs> Pwede, pwede.
Umiinit ba dito? Pag nandito ako, umiinit dito.
Oo.
Nandito po, kinakabahan po ako ay.
Ay.
Kinakabahan ka. Huwag kang kabahan kasi alam mo na, parehas lang naman tayo eh. Ako, kinakabahan din ako.
Ayan mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang reactors. Ayan, bali support natin Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. So huwag natin skip yung kanilang mga ads para doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay.
Okay lang po kayo po.
Bali ngayon, is re-reaction na natin tong EdCy. <laughs> Ang pagtatapat. <laughs> Ang pagtatapat. <laughs> Tara, keep on watching.
Ayusin niyo po Kuya Edu yung ano niyo po, Edu.
Ang alin?
Yan, yan, yan.
Sige.
Yun, no?
Para okay.
Sige, ayos mo ako.
Bossing na bossing.
Okay, ayusin mo din Kuya Edu.
Ano? <laughs>
Kuya Edu, para saan po ito? Ganda.
Hmm?
Ang ato at ang yo-yo.
Para kanino pa ba? Siyempre, kay Veancy.
<laughs>
Oo nga po pala, no?
Fourth monthsary kasi namin eh.
Fourth month rin nga po pala. Eh,
Wow.
Yun. Sige, Kuya Edu.
Ah, huwag kayong magulo mamaya ah.
Ah.
Ah, kasi, <laughs> kasi ano ngayon, special day ngayon ah.
Magulo.
Yes naman.
Tahimik lang po kami. Hindi po kami manggugulo.
Suportahan nyo na lang ako sa gagawin natin.
Opo.
<laughs>
Dapat, pakiligin natin sila.
Opo.
Yun, no?
Mm.
Opo.
Suportahan nyo ako basta.
Sige, sige. Basta di po ako magulo.
Ah, tulungan nyo ako dito sa mga ito. Napakarami nito.
Huwag kayo magulo.
Ay, sige po. Tara na.
Tara.
Kuya Edu, tara na.
Sige, ingat ka dyan ah.
Opo.
Tara na.
Baka mababasagin yan.
Kunin mo yung iba.
Yes.
Naku.
Ang dami na namang ano, blessings ni EdCy.
Ay, grabe.
Ng EdCy.
Kinakabahan ako. Tara.
Sige, Kuya Edu.
Whew, grabe.
Kabado yarn.
Medyo kinakabahan ako ah.
May pinaplano, kaya kabado na.
Tao po. Tao po.
Opo, Kuya Rab, pasok po.
Wow!
Ha?
Yun 'no.
Pasok agad?
<clears throat>
Wala ka bang napapansin kung ano?
Happy Mansari po. <chuckles>
<laughs> Inunahan mo na agad ako ah.
Yes. <laughs>
Hmm,
Inunahan mo na agad ako.
Updated ka. Ito nga, sinusurpresahin nga kita eh.
Updated naman siyempre.
Hmm. Para sa'yo to. Happy Mansari. At may cake pa.
Sana all may bulaklak.
Pasok po muna. <chuckles>
Gra- Grabe.
Upo po kayo.
Sobrang special nito ah.
Yes.
Pasok po kayo, Kuya Ian.
<chuckles>
Pasok po.
Tinitingnan pa ni Veancy kung sino yung mga
<clears throat>
Uh.
kasama.
Ay, grabe.
Grabe ang laki, ano kaya yan?
Ang dami na naman pang ano.
Ha?
Dami.
Alam mo kina alam niyo kina Veancy, siya yung parang parang siya yung kauna-unahang beneficiary na mas nauna pa yung mga gamit bago yung bahay, 'di ba? Kasi yung iba bahay muna bago magkagamit, bago yung mga binibigay ng mga sponsor. Ngayon si Veancy wala pang bahay pero punong-puno na ng gamit ang bahay nila ngayon.
Ang daming gamit.
Mhm.
Pupunuin natin ang bahay mo. Ayan o, naipon na naman yung mga gamit mo.
<laughs> Yes, grabe.
Sobrang dami.
Ano kaya yan, T V na yata pagkalaki, eh.
Dapat, ang linggo pala, bibigyan namin sa inyo mga regalo sa inyo ng fans, no?
Wow, may cake pa.
Kasi baka mapuno. Regalo ko yan sa'yo lahat. Dahil mansari natin. <laughs> Joke lang.
Regalo daw niya lahat, joke lang.
At, ano?
From sponsor.
Uy, grabe, may humabol.
Grabe dami, puno na 'to.
Humabol si manager.
Saan kaya nilalagay ni
Yan.
Thank you po.
Yan po,
Veancy yung mga gamit mo?
<clears throat>
salamat sa inyo, sa mga, ano, mga kasama natin, no, tumulong. Sobrang dami na yata ang bulaklak.
Madami naman pala sila.
Naipit na, kuya.
<laughs>
<laughs> Wala na space.
Ang ganda ng mga bulaklak.
Wala na space. Para ka na nanalo ng Miss Universe. Sobrang dami mo ng bulaklak. <laughs> Siguro itong isa para kay mama.
Yes.
<laughs>
Mama mo. Dahil lang anak siya, di ba? Yan.
Thank you po.
At
Dalhin ko po.
ito pa, oh.
<chuckles>
Da- Ayan.
<laughs>
Buka.
Kayo po po. Thank you po.
Buka.
Ladies first. Yung mga bulaklak na yan, ha.
Ladies first.
Para sa'yo, yung mga binibigay na yan, dapat. Ingatan mo na yan, ha.
Yes
Ayun nga po yun.
Parang pag-iingat mo sa akin.
naman.
Lagayan.
<laughs>
Naaano man po ay nabubulok kaya nilalagyan na lang po ng mga ano.
Nabubulok. Paano mo pa?
Grabe ang dami ng ano.
Ano, itatanim mo na lang yan.
Opo, siguro. <chuckles>
Hindi ko mamatay yan. Alam ko na. Siguro yung nabulok, um, ipunin mo na lang, no? Itabi mo na lang parang...
Opo. Tas ito po mga gagawin ko din pong gamit.
Mm.
Grabe ang gaganda ng bulaklak, oh.
Ah, oo nga, no? Ganda. Naipon mo yung mga bigay-bigay natin dati sa inyo, nung man, dating mansari.
Opo, yung ano, mga lagayan. Yung iba po nabulok na.
Mm, iniipon mo. Grabe, pinagpapahalagan mo talaga lahat ng binibigay namin sa'yo, no?
Siyempre naman.
Ako ba, pinagpapahalagan mo?
Hindi naman po.
<laughs>
<laughs> Upo na po kayo maano. <chuckles> Sige na po.
Ay, mga titig na naman ni Edu.
Opo na po.
Grabe na naman, no?
Hinahawakan mo ako, ha?
<laughs>
Nakakarami ka na.
<chuckles>
Nakakarami ka.
Hinawak-hawakan mo ako.
Ayan, no? Sobrang, bago natin buksan, kwento-kwentuhan lang tayo. Ang inisip ko dito, eh. Oh, grabe, ang init, no? Ang init.
Yes, grabe talagang init.
Ikaw, pawis na pawis ka. Saan ka galing?
Sa ospital po.
Hmm, kaya pala.
Sino na ospital?
Kakauwi mo lang?
Opo.
Hmm, kaya pala, pawis ka, oh. Gusto mo?
Siguro halos magkasunuran lang sila.
Gusto mo ako na lang?
Ako na po.
Ha?
Ako na.
Ay, nako.
<laughs> Nag-agawan pa sa pamunas. Ay, electric fan.
Trabaho ko yan, eh. Dapat, masanay ka. Siya nga pala, kumusta si mama mo?
Okey naman po yung ano,
Hmm?
yung panganak po niya.
Okay naman? Hmm.
Nakaraos na po siya.
Nakaraos. Nabalik ka pa dun?
Opo.
Ah, nanganak pala yung mama niya.
Hmm. Dapat sinabihan mo ako.
Wala.
You know? Para nasamahan man lang kita kahit pagdala ng gamit.
Yes. <laughs>
Wala po na, maabala pa po kayo.
Hmm? Abala? Kailan ka ba naging abala? Hmm?
Oh. <laughs> Tama.
Hindi ka abala. Kahit kailan. Gusto ko nga yun eh. Gusto ko yun. Gusto ko inaabala mo ako.
Ang formal nila, grabe.
Para uh, palagi kitang makasama gano'n at makausap. Okay.
Yun na lang po pag-scout niyo po yung ano.
Alin? Pag
Masaya na po ako dun. Yung nakikita ko po kayong ano.
sa vlog.
Opo.
Hindi.
Tumutulong po kayo sa amin.
Iba naman yun eh. Siyempre, mas gusto ko nakikita rin kita.
Oo nga naman.
Hindi lang ako nakikita mo.
Yes. <laughs>
Hmm? Papunta ka pa dun bukas?
Mamaya po.
Ay, mamaya.
Mabalik din po ako mamaya.
Hmm.
Ah, nagbabantay siya sa mama niya.
May gamit ka. Tara, sasamahan kita.
Yan lang po, ano, baon po.
Baon.
Pagkain po nila mama.
Bait mo talaga.
Siyempre naman.
Bakit? Bakit? Nasisira na yun. Yan. <laughs> Teka lang. Ah, ito nga pala, may cake pa oh. <clears throat> Nang uh, dala natin.
Wow.
Ito pa, saka ito po.
Hindi talaga nawawala ng cake ang kalingap.
Yan.
<laughs> Ang
Galing sa
Thank you po.
dami pa.
France. Yan.
Grabe.
Happy fourth monthsary.
Happy fourth monthsary po.
Hmm. Grabe. Ang bilis, no? Napakabilis ng oras. Hindi ko akalain na Gano'n na pala katagal ang ating samahan. Sana ay...
Akala ko pagmamahalan.
Hindi ko nga rin po akalain <laughs> na ganito po. <laughs>
Ano ba? Ako pa. Siyempre. Ito pa, oh, nakalimutan pa natin. Ito pa. Thank you po sa lahat ng nagbigay.
Grabe, ang daming cake.
Ang dami.
<chuckles>
Ang dami ng cake. Thank you rin kala Red Saint, Doctor Love at Sir Olives.
Grabe.
At binigyan tayo ng ano.
Thank you po, Doctor Love,
Sa mga sponsor nila.
Apat?
Thank you po.
Kuya Redsin, Sir Olives.
Nag-abala sila. Yan. Ako rin, nag-abala din ako.
Mansari kasi nila.
Thank you po.
Na ano, ng serye.
<laughs>
Nag-abala. Thank you po.
May mga titigan na naman ng dalawa, oh.
At sana, syempre, hindi lang sa bansa rin ng love team.
<chuckles>
Ano po yun? <laughs>
Hindi na yun. Pinagpapawisan ka na naman.
<laughs>
Okay. Nangiinit ka ba?
Grabe mga titig ng dalawa.
Hindi naman po.
Umiinit ba dito?
Grabe naman 'to.
Pag nandito ako, umiinit dito.
<chuckles>
Nandito po, kinakabahan po ako ay. <laughs>
Ay.
Kinakabahan ka.
<laughs> Parang gusto nang hampasin ni ano, ah, ni veancy si Edu, ah. 'Pag nangyari yun, naku, ibig sabihin close na yarn. <laughs> Medyo nahiya pa si veancy tuloy.
Alam mo, parehas lang tayo kinakabahan eh. Hmm? Pero, may isang gusto lang akong sabihin.
Hala, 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 anong sasabihin niya?
Um, huwag kang kabahan kasi, alam mo na, parehas lang naman tayo eh.
Sino ba talaga kinakabahan? <chuckles> Ah, parehas sila.
Ako, kinakabahan din ako.
Hmm.
At, siya nga pala, um, ano, may, may, uh, paano ba to?
Paano ba 'to?
Sasabihin ako sa'yo.
May sasabihin ako sa'yo. Kabado yarn.
Ano po yan? <laughs>
Nahihirapan ako sabihin. <laughs> Dadalawang isip ko. Um,
Grabe.
gusto kita.
Ha?
Oh.
<laughs> Ano po?
<laughs> Ano po?
<laughs>
Ano po?
Ano po yun?
Wala.
Grabe napatitig si veancy. <laughs>
Basta nasabi ko na ang gusto ko sabihin.
Basta sa basta nasabi ko na.
Kung di mo narinig, bahala ka na. Bumili ka lang eh. Kung ano ito.
Ano po yun?
Pinapahirapan mo ako eh.
<laughs>
<chuckles>
Hindi ko po narinig.
<laughs> Hindi ko narinig ako. Bahala ka sunod na lang. Pag
Akala ko nakahawak siya kay Edu.
birthday mo na lang yung sunod.
Hmm. Malayo pa po ang birthday ko.
Kaya nga eh.
Basta,
Ayan, titigan na naman yung dalawa. <laughs>
alam mo naman, yung effort ko andito lang. Ano?
Thank you po sa ano. Ano nga po ulit yun?
<laughs>
Wala, huwag mo intindihan. Basta, sabi ko, ang ganda mo lang. Huwag mo nang, huwag mo nang pansinin.
Weh.
Ano?
Ayos, ang hilig niyo po mambola.
Hmm?
Reviewhin na lang ni Veancy yung video.
Bola na naman, oh.
<chuckles>
Ano ba? Siya nga pala, kumusta yung pag ano mo? Pag-miss mo dito sa barangay? Anong balita?
Ayun 'no.
Hindi ko pa po alam kung kailan po talaga yung ano, saktong date po ng ano.
Hmm.
Sana mai-vlog yun 'no?
Sa, di mo alam?
Hindi pa po sinasabi sa akin.
Tama yan.
<chuckles> Tama.
Tama yan.
<chuckles>
Kasi, ano,
<laughs> Sabay kamot sa ulo, eh.
hindi pwede sa akin yun eh. Ayoko mang, baka marami doon umextra, alam mo na.
<chuckles>
Mahirap na ma- makomportable.
<chuckles>
Ano,
Mahirap na makomportable.
mahirap. Siyempre.
Mahirap po, ah.
Hmm, mahirap yun sa aking sitwasyon, no?
<chuckles>
<laughs> Mahirap na sa sitwasyon niya.
Na masusobrahan ako, baka overthink ako ng sobra. Hindi mo iniisip yung pakiramdam ko eh.
<chuckles>
Hindi mo iniisip yun. Alam mo yun. Baka ako mabaliw.
Mabaliw, bakit po?
Kakaisip. Alam mo yun.
Naisip niya siguro kung sakaling halimbawa ano na, 'di ba yung laro na, ta's magmu-muse na siya, ay sus. Selos yarn.
Basta.
Ba't naman po kayo mababaliw?
Dami dong kolokoy eh. Mahirap mag...
<chuckles>
Wala po kayong tiwala sa akin, ah.
Hmm? May tiwala ako, no? Sa kanila wala. Okay?
Yes. <chuckles>
Ay,
Lalim ng buntong hininga, ah.
Ano po, ano, ayaw niyo po ba ako sumali dun?
hindi ah.
Hala, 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 aatras ang Veancy.
Okay yun sa akin. Sumali ka lang dun.
Kung sakaling umayaw ang Edu.
Walang, walang problema yun sa akin.
Hmm, very good.
Support ako sa'yo.
Ba't ang dami niyo pong sinasabi kanina?
Hmm.
Ha?
<chuckles>
Siyempre.
Mema lang.
Parang winawarningan lang kita dun sa mga possible na pwede mangyari.
May masabi.
Di ba? Pagka sa mga ganyang mga muse-muse, minsan may mga may nagpapakita ng ano, ng konting katawan, tapos nasayaw-sayaw pa.
Oh. <chuckles> Conservative ang Edu.
At siyempre, ano, sa akin medyo nakakaano lang. Ako, ayoko marami nakatingin sa'yo, no?
<chuckles>
Maliban sa akin.
Ah.
Natural po, basketball po yun kaya marami pong mga tingin yung mga naglalaro po.
Oo nga naman. Mm.
Wala.
Hindi man po ako pati maano yung mga sayaw po na masyado po <chuckles> ano.
Hmm?
Mapupunta.
Yung simple lang po.
Explain pa more.
Siyempre, center of attraction ka eh.
Hmm.
Nasa gitna ka.
Oo.
Tapos ikaw pa yan. Ano magagawa ko? Ano magagawa ko dun?
Manood ka na lang, Edu.
Wala na, talo na ako.
<laughs>
<laughs>
Ayun, may ngiti na ang Veancy.
Matagal pa naman po pati yun.
Hmm?
<chuckles> Kahit wag na po muna natin isipin yun.
Oo nga.
Hmm? Mag-isipin na. Sige. Sabi mo eh.
Oh, sabi mo, eh.
Um, di na lang ako mangingialam sa'yo.
Ay, grabe naman.
Grabe naman yun.
Ganyan ka naman eh.
<laughs>
Lagi kang busy. At
<chuckles>
busy.
Busy. Busy sa negosyo.
Hi. Hi, Veancy.
Kamusta naman po pala yung ano, outing niyo po kagabi?
Okay naman. Masaya naman. Masaya.
Napanood ko po yun, ang galing niyo po magkanta.
Hmm, wow.
Hmm, nandun ka nga. Binidyo call mo pa nga ako eh. Talaga ito, hindi mo napigilan, no?
Kayo po yung nagtawag.
Ay, ako ba yun?
<laughs> Kapoy kayo po yung tumawag.
<laughs> Ay, nako. Sayang nga eh, wala kayo. Mga angels, no? May pasok kasi.
Ah, nag-swimming sila.
Ito na eh, hindi kita nakita dun. Hmm.
Okey lang po yun. Para naman po mag-enjoy po kayo.
Hmm.
Hmm?
Para ano, kahit papaano po.
Para may bonding din sila.
Wala po kayong ano, gaanong isipin.
Walang
Hmm,
Mga
isipin.
tama.
beneficiary, kami po.
Walang isipin.
Mag-enjoy po kayo.
Paano ko di maiisip?
<laughs> Lalo nga maisipin.
Bawat oras nasa isip ka.
Nagbanat na naman po kayo.
Sus, ang Edu.
<chuckles>
Sinisira mo utak ko eh.
Hala, hala, hala.
Hindi ko mapigilan eh.
Takbo ba ng takbo?
Hmm.
<chuckles>
Ewan ko ba? Grabe. May mga pinakain kaya sa akin di ano eh.
<laughs> Napatingin si Veancy, eh.
<chuckles> Gusto niyo pong bumanat. <chuckles>
<laughs> Gustong bumanat.
Ha?
Hmm, yeah. <chuckles>
Susunod basta sasama ka. Bawal ang hindi sumama.
Yes, siyempre naman.
Bawal hindi sumama. Hmm. Ano? So, buksan na natin to. Mga bigay ng sponsors.
Yes.
Baka, baka meron ako dyan eh. <laughs> Tara.
<laughs> Bale 'di ba nung mga nakaraan ang dami-dami ng mga ba ang dami-dami ng mga nagbigay kina Veancy tapos ngayon meron na naman.
Uh, pero bago lahat, ano, uh, pakita muna natin lahat ng mga bagay na binigay sa inyo dito sa bahay nyo.
Yes.
Opo.
Yan.
Ayan, bale pinakita nila ngayon yung ano, pinakita nila yung mga nagbigay or mga binigay na gamit bago nila buksan itong dala nila. Hindi na natin pinakita.
Kagaya nito.
Ayan, magbubukas na sila ng bago, bagong bigay.
Ito, unahin na natin to. Kay Veancy, galing kay Odette. Oh, ito nga pala oh. Galing sa Arabjack Collection.
Wow.
Wow. Grabe.
Wow na wow.
Bagay na bagay sa ito.
Thank you po.
Mm. Subukan, try natin. Sabid.
<laughs> Yun 'no.
Yan. Ayan.
Wow.
Oops. Yan o.
Uy, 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 uy.
Wala kang kiliti dito.
Yeah.
<chuckles> Natatawa po ako sa inyo.
Yung buhok mo. <laughs> Sikla yung buhok mo.
<chuckles>
Yung buhok mo ano nakaka... Oh, hindi kita niyayakap ha.
Ay, defensive.
Ano lang. Ang hirap kasi.
<laughs>
Ayan.
Ay.
Wow.
Grabe.
Ayan, sa lahat ng binuksan, ito lang yung pinakita natin. Hmm.
<chuckles>
<chuckles> Mhm.
Yan, bagay na sa'yo, no? Yan. Hmm, bagay na. Pinawisan ka, oh.
Bagay na daw. <laughs> Ay sus.
Ang init po.
Init nga, no?
Grabe ang ganda ni Veancy oh, kayumanggi lang siya. Kaya lang baliktad.
Baliktad po yung pagkakabit niyo.
Ha? Baliktad ba?
Baliktad pagkaka
<chuckles>
Ay, baliktad nga. <laughs> Hindi ko napansin. Yan, okay yan. Magaya.
Thank you po sa ano, Jack Collection.
Mm-mm. Wala yan sa Rajak Collections.
Yes, ang dami na nilang ano, collection.
Bagay na bagay. At ayan po, may kasama pa pala yung higaw. Hindi na natin naisuot kasi.
Ang dami, bale ang dami nilang ano diyan, alahas talaga.
Ayan po. Ayan.
Thank you po.
Grabe.
Ayan po, galing pa yan sa ano kasamahan yan.
From Jack Collection, thank you.
Ayan po. Ito, meron pa pala.
Ang dami na nilang ano, collection na ano, alahas.
Wala, ang dami. Ang dami pa pala nun. Ay, ganda. Ayan po.
Yeah, bracelet.
Ayan. Okay yan. Ay, oo nga. Ayan. Bracelet.
Necklace pala yung una, sunod ito bracelet.
Ayan po, thank you. Ito po yung mga, mga nagbigay nito. Um,
Bale hindi na natin pinakita yung pagbukas nila, pag-unboxing. Ito tapos na. Ayan, nandito na sila sa labas. Eksena sa labas.
ano naman. Tatawa ka agad. Ganda. Bagay sa'yo yan.
Pinagpawisan po ako.
Huh?
Pinagpawisan.
Ganda sa'yo, um, bagay.
Yes, bagay daw kay Veancy.
Thank you po din po sa mga nagbigay.
Hmm.
Kasi lagi na lang daw naka-jersey si Veancy, kaya ayan, pinapalit ng suot.
Yung mga damit.
Okay yan. Mas lalo kang gumanda sa suot mo. Kita mo na. Puro jersey ang sinusuot mo eh.
<laughs>
Kumusta ang feeling? Uh, kumusta yung mga nararamdaman mo ngayon? Dahil sobrang daming biyaya na, na dumarating sa inyo.
Yes, siyempre masaya. <chuckles>
Siyempre po ano po, sobra pong saya.
Bless na bless.
Hmm?
Sobrang saya po na madami pong nagdadating na biyaya,
Hmm.
Tama.
blessing.
Napakalayo na ng buhay nila noon sa buhay nila ngayon, 'di ba?
Dahil po kay Doc Love, tapos kay Kuya Patrick.
Yes.
Bigay po kay Kuya Rab.
Hmm.
Saka syempre po kay Kuya Val.
At siyempre kay
Hmm.
Kung hindi po dahil kay Kuya Val, wala man po mga ganito.
Edu.
Wala po yung mga
Hmm.
At siyempre naman sa ating ama ng
charity vlog.
Oo.
kalingap, Kuya Val.
Masaya ka ba?
Opo.
Mukhang malungkot ka naman sa binigay sa'yo eh.
<chuckles>
<chuckles>
Sige nga. Smile nga.
Parang ano kasi, um, pagod si ano, pagod si Veancy kasi 'di ba nga nagbantay siya sa mama niya, tapos pagdating niya siya saka naman dumating ang kalingap. Siguro nga ano, eh, umuwi lang siya dahil darating sila kalingap 'di ba? Kasi na nanganak nga yung mama niya.
<laughs> Ay. Ay. Smile eh.
Conscious na conscious ang Veancy.
<chuckles> Nahiya po
<laughs>
Smile ka
ako.
Ay.
ganito.
Um, sa akin, uh,
Oh, sa kanya daw, anong sasabihin mo?
wala ka bang message sa akin?
Oh.
Kakapagtampo eh.
<chuckles>
Mansa rin natin. Wala man lang ako nakatanggap kahit ano.
<laughs>
Kahit ano.
Ano, <chuckles>
Kahit anong message lang ka galing sa'yo.
Happy fourth monthsary po.
Happy fourth monthsary po.
Ano, mag, ano, mag-iingat lang po kayo palagi.
Tapos, ano ba yan? Lagi ko naririnig kada vlog. Ang boring ng message mo.
Ano bang gusto mong marinig, Edu?
Parang hindi pinag-isipan eh.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> Tas galing naman po yun sa puso ko.
Ganun lang ba ako?
Oo nga naman.
Sino naman, ganun. Normal lang yung sinabi sa sinasabi mo. Saka isa pa,
Gano'n din lagi daw niya naririnig.
huwag kang magpupo sa akin. Ay, hindi naman ako mukhang matanda, no? Ano lang, Edu lang, Edu.
<chuckles> Iba naman yata ang gusto ni Edu, eh.
Ano?
<chuckles>
Edu.
<chuckles> Kuya ito.
Edu. Puro Edu lang sasabihin mo.
<chuckles>
Ah.
Gusto mo. Gusto mo ako? Pangalan ko ang sagot.
<chuckles>
Ano? Ano nang sasabihin mo? Wala bang iba dyan?
Ano na? 'Di nakapaghanda ang Veancy.
Naghihintay pa ako ng sagot, no? Hmm, bahala ka.
<chuckles>
Nakakapag ano naman, oh. Nakakapang, nakaka-disappoint naman ang mansari na to.
Ano? <chuckles>
<chuckles>
Siyempre, thank you po sa
Ano?
<chuckles> walang sawang pagsuporta po.
Walang sawang
<laughs>
Huwag mo hawakan ng ganyan.
pagmamahal.
<chuckles>
Tapos na agad.
Walang <chuckles>
Kulang pa yun eh.
<chuckles>
Pinutol mo. Walang sawang pag ano, pangungulit, pag,
Pag-aruga, pagmamahal. <chuckles> Pagtitiyaga.
pag ano,
Masaya po ako kasi ano,
hmm.
masaya ka rin po. Saka masaya din po ako kasi nakilala ko po kayo.
Hmm.
Kayo?
Kaya ka.
Hmm.
<chuckles>
So, ibig sabihin, masaya ka dahil masaya ako.
Oo naman po.
Bakit? Mukha ba akong malungkot dati?
Medyo.
Nung ano po. <laughs>
Ha? Anong nung ano po?
Noon po. <laughs>
Bakit noon? Ano noon?
Nanonood man po ako ng mga vlog po ni Kuya Rab noon.
Ayan, na
<laughs>
Ah, pinapanood mo ako noon.
napanood niya yung dati.
So, idol mo ako dati.
<laughs> Yes.
Idol ko po kayong lahat kasi ano, napakabait, napakasipag po ninyong lahat.
Ay, kalokohan. Ako lang tinatanong ko, no?
<laughs>
<chuckles> Siya lang daw yung tinatanong niya kung idol niya mo siya.
Ah, yeah.
Siyempre kasama na po kayo dun.
<chuckles>
Pero
Pinapanood mo. Sino pinaka, pinaka pinapanood mo sa vlog?
<chuckles>
Ako? Ako ba?
Veancy! Hello po.
Ayun.
Ah.
Sabi po ng mga
Ayan mga kalingap, siguro hanggang dito na lang yung ating kunting share-share. Bale, yung mga sumunod dyan, nagkantahan sila na napaka, um, sweet, di ba? Napaka, ano, napaka, <laughs> yung mga hinihintay lang lahat. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.